Kumusta ang muli mga kakripi? Narito na naman ako upang magbahagi ng isang napakagandang kwento mula sa Baguio. Pero bago natin simulan, shout out po muna tayo. Shout out po muli sa mga members ng channel na ito, ganon din sa mga team ng Team Shantik, shout out sa inyong lahat, at Team Alright, Team Wonder, Team Friendship Buriring. Shout out po sa inyong lahat at ganon din sa iba pa nating kaibigang content creator sa iba't ibang panig ng mundo at ganon din sa mga patuloy na tumatangkilik at sumusuporta sa channel na ito. Mega mega loud shout out po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo lagi. God bless. Kumusta po kayo? Ako nga pala si Jane, hindi ko totoong pangalan. Ayun po, taga Baguio ako at doon na ako lumaki. Pero purong Kapampangan po ako, from Tarlac. Noong 2018 nangyari ang nakakakilabot na karanasan ko. Kasi po, naghinto ako sa pag-aaral, kaya pinapunta ako ng mga magulang ko sa Tarlac. Mga ilang months din akong tumira doon. Simula July hanggang December ay nandoon ako. Okay naman ang pagtira ko doon. Mga October first week doon na po nagsimula. Hapon po iyon, mga bandang 4:30. Ang tao lang sa bahay noon ay yung isa kong tita, ang dalawa kong pinsan na baby, pati na rin ang lola ko. Sobrang init na mga oras na iyon, kaya naligo ako. Dalawa ang bahay doon na magkatabi, yung sa tita ko at sa lola ko. Doon ako naligo sa bahay ng tita ko para di na ako magbomba ng tubig. Walang tao sa kanila kasi pumunta sila sa San Berga. Habang naliligo ako, may kumakalabog sa kwarto ni tita. Nakalak iyon. Hinayaan ko kasi akala ko pusa lang. Ganon mga 5 minutes. Pagkatapos yung kalabog, magbabanlaw na sana ako ng ulo ko. Nang pagkaupo ko, may naramdaman akong sobrang malamig. Tapos may nagtatawanan na maliit na boses. Di ko na pinansin at di ko na pinahalata na natatakot ako. Pero sobrang takot na takot na ako ng mga oras na iyon. At hindi ko na alam ang gagawin.
Binilisan ko na lang magbanlaw kahit di na maayos ang pagbanlaw ko. At tumakbo ako sa bahay nila Lola. At habang nagbibihis ako, ay ikinikwento ko sa tita ko at sabi sa akin, tinatakot ko lang ang sarili ko. Mababait daw di umano ang mga bantay dito, sabi ng tita ko. Binaliwala ko lang, tapos gabi na, bigla akong nilagnat. Kinabukasan, andun lahat ng pinsan ko kasi Sabado iyon. Nagkukwentuhan kami habang nagsiselfon. Yung isa kong pinsan ay may napansin sa akin. Bakit daw nangingitim ang mata ko? At ang sabi ko naman, normal lang iyan. Binaliwala namin iyon, pero alam ko sa sarili ko na hindi normal iyon. Pagpatak ng alas 5, iyong lulubog na ang araw. Bigla daw akong nagsisigaw sa kama na, "Ilis, laha, kara, taya." Yan ang mga salitang sinasabi ko. Nung una, di ako naniniwala. Pero nung ipakita yung video sa akin, nangilabot ako sa mga ginagawa ko na nagsisigaw ako. Binuhat ako ng mga tito ko at dinala ako kay Apong Ben. Magaling namang tatawas sa Tarlac si Apong Ben. Pagdating namin kina Apong Ben, ay agad nitong sinabi na kahapon pa niya daw nakikita ang kaluluwa ko na palakad-lakad sa tapat nila at bigla daw siyang nanghina dahil sa mga kasama ko. Na kami lang daw ni Apong Ben ang nakakakita na may kapre at parang mga kulto ang aking kasama. Habang pinapanood ko ang video ay tawang-tawa daw ako at pang nakatingin sa iba si Apong Ben, tinititigan ko siya at tinatawanan. Pero kapag tumingin naman sa akin si Apong Ben ay nagpapaawa ako. Sabi ni Apong Ben,
Masikan ya ining kapre, sinapi king pangunakan nyo. Iya, basta-basta ina tigilan ing batang ay, ni hanggang akwa ni kaluluwa.
Kapampangan po iyon. At ang sabi ay malakas ang kapre na sumapi sa akin at hindi daw ako titigilan hanggang hindi makuha ang kaluluwa ko.
Kaya tinawas ako at binigyan ng mga pangontra sa mga masasamang elemento. At iyon, may sinabi pa si Apong Ben na wag na wag daw akong magsusuot ng kulay itim at pula na damit dahil mas tumitingkad daw ang kagandahan ng bihag nila pag nagsusuot ng itim at pulang damit. At sinabihan din sila na mag-alay kami ng pagkain. Pero hindi basta-basta ang pagkain na aming iaalay. Ito ay ang mga native na manok na purong puti ang katawan at red lang ang palong. Ang hirap maghanap ng ganun. At rosal na bulaklak na sumisibo lang kapag Marso. At saka 10 itlog na aalis sa shell nang di nababasag. Kaya napakahirap at kailangan ko daw lumuhod sa puno ng hanggang 12 ng gabi at mag-isa ko lang iyon gagawin. Ang mga sinabi nito ay medyo kumalma ako. At pauwi na kami noon ng gabi ding iyon, pero isasakay pa lang daw ako sa tricycle ay bigla daw akong tumalon at ang haba ng kamay ko. Tapos nanlilisik ang mga mata ko at isinisigaw ko daw sa akin lang ang katawan na ito at ang kaluluwa ay ihahandog ko. Mamamatay na ito at huli na ang lahat. Sumama na siya sa amin. Tapos malakas na tawa daw iyon ang sinabi ko. Kinilabutan daw silang lahat. Pero ang lola ko, hindi ako binitawan. Alam nyo naman, pag ang lola talaga, mahal na mahal ang apo. Nakakuha sila ng tiyempo na itulak ako sa bubong ng tricycle at hinawakan ako ng 6. Biruin nyo yun. 6 na lalaki ang humawak sa akin dahil sa sobrang lakas ko daw at ang enerhiya na iyon ay nagmula sa kapre. Pero yung tito ko ay hindi bumitaw sa paghahawak sa akin at ipinunta ako ni Lola at Apong Bin sa simbahan. Papasok pa lang daw ng simbahan, nagsisigaw na daw ako at yung mga aso takot na takot daw at kahol ng kahol. Tapos biglang ibinaba ako at nagpupumiglas ako hanggang sa mailabas ako sa tricycle.
Lumapit daw ang pari at nagsisigaw na huwag niyong ilapit sa akin yan. Malakas ang kapre. Hayaan niyo na siya sa loob ng simbahan. At yun na nga, ipinasok ako sa loob ng simbahan. Mahigit isang oras daw akong nagsisigaw doon at tawa ng tawa. Sugat-sugat na ang kamay ko doon dahil kakakagat ko. Makalipas ang isang oras, pumasok silang lahat. Yung lola, tita ko at pinsan at tito ay nag-iiyakan na. Akala daw nila ay namatay ako kasi nakakatakot na ako at dahil nakabaluktot ang posisyon ko. Pero nagsalita daw ako ng tulong, mamang, mamang. Tawag namin kasi sa lola ay mamang. Humihingi daw ako ng tulong. At noong hahawakan daw ako ng pari ay umiiyak daw ako at galit na galit. Itinali na nila ako habang umiiyak at ang sabi ng pari, huwag kayong maawa sa kanya. Lilinlangin lang kayo ng demonyo na sumanib at nasa loob niya. Bandang mga 11 na ng gabi noon, doon lang ako nahimasmasan at nagtataka ako dahil nakatali ako at uhaw na uhaw at nanghihina. Nakita ko sila tito at tita. Ganon din ang lola ko at yung isa ko pang pinsan na nag-iiyakan. At ang sabi ko, "Mamang, anong ginagawa natin dito?" Tapos nun, kinalagan ako at niyakap nila ako. Nakalimang 500 ml ako ng tubig nun at nagtataka ako, bakit ang hapdi ng kamay ko? Pagtingin ko, puro sugat at tinanong ko sila. Ikinuwento nila sa akin at gano'n na nga, umuwi na kami noon. Nagpahinga kami, ganoon din sila. At kinabukasan, pinapanood nila sa akin ang video na nai-record nila. Natakot ako sa sarili ko noon. At dumating nga si mama ko doon, galing Baguio, at niyakap ako. At ang sabi, huwag kang mag-alala anak, hindi ka na nila guguluhin. Ayon, kinagabihan po, nag-atang ako ng alay na pagkain at lumuhod ako ng isang oras sa puno nila at humingi ako ng tawad. Noong una, nag-aalinlangan pa ako kasi nakakatakot. Pero naisip ko kung may mangyayari sa akin, Diyos na ang bahala. At ginawa ko na para matapos din ang mga nakakatakot na iyon. Mga bandang 2:00 ng madaling araw na ako bumalik sa bahay. At pagpunta ko doon ay gising pa sila lahat. At tinanong nila kung okay na po ako.
Ngumiti lang ako sa kanila at sinabi kong opo, tapos na mama, lola, tita at tito. Akala ko nung una ay hindi na ako guguluhin ulit. Pero noong December, saktong Pasko, ay may nagpapakita na naman sa akin na matanda. Iniisip ko na lang na kung oras ko na ay oras ko na. Kaya nagdasal na lang ako kapag nakakakita ako ng ganoon. Maraming salamat po sa pagbabasa. Based on true experience ko po ito. Maraming maraming salamat pong muli. At mag-iingat po kayo. Okay, yun po yung experience na binigay sa atin ni Jane, pero hindi niya ito totoong pangalan. Nawa ay naibigan nyo. At kung meron po kayong opinion, please comment down below. At maraming maraming salamat pong muli sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa channel na ito. Hanggang sa muli.